Sinusundo mga ay.
Bakit ako naman yan, oh? Pansitan na ganyan.
Ah, ah. May, ulit, ulitin ko na rin kay namin magpamilinda sa pamangkin.
Kalamansi. Hala, dali tiyo. Aba, ay, para ganahan. Pag maraming paminindal, maraming anay.
Ah, anong galing siya?
Hinako na. <laughs> Tiyo! Dali na! Dali na! Ha? Mabilis, abay.
Sinusundo mga ay.
<laughs> Bakit ako naman yan, oh? Talaga specialty.
Ah, ay, putang ina nga, ano.
Ha? Ha? Ano kaya nga?
Ah, basta sinusundo yan.
Ha?
Magaling magluto yan.
Yari mo kaya yan?
Ah, ay, bagay.
Ah, ay talaga doon sa pansitan na yan, ayan, oh.
Ah, ah.
Tuturo ko, ayan, oh.
Aba, ito. Tara.
Munay, palamig, tiyo.
Kaya ano ba ito sibuyas? Ah, lalagay sibuyas.
Aba, may topping siyan, agay.
Hindi talaga.
Timutano ka sa pansitan na ganyan.
Ah, ah. May, ulit, ulitin ko na rin kay namin magpamilinda sa pamangkin.
Kalamansi, hala, dali tiyo. Aba, ay, para ganahan. Pag maraming paminindal, maraming anay.
Ah, anong galing sinusundo magluto?
<laughs> Hala, dalhin-dalhin mo na lang. Yab-yabing yabing.
Oh, ah, napamilindal po yung pamangkin. Dasik ang pansit.
Ah, dasit daw ang pansit ay.
Oh.
Utoy, dali na, oh.
La.
Kalamansi.
Yun.
Ay, yung gabutin-gabutin iyan.
Ayan.
Ano ito yun?
Ah, magaling yung ating, magaling talaga yung alalay mo yan.
Oo, si.
Kar kargado rin po ng tinapay kamay.
Magaling kumana, ano?
Ala.
Dali, hala.
Magugutom, tatanin.
Nasaan na yung dalawa? Dali, Kuya Piyong, oh.
Oo, yan ay, dami, dami, dami niya.
Ay, pagkadami ka rin, oh, marusit.
Wala, bakbakay.
Tubuhan na.
Wala si Willie Boy.
Bakit?
Ay, awan.
Saan na ron?
Ewan ko nga, ay kagahin sila diyan ay.
Saan ba na rin mga yun? Ay, hindi ba nag-ubra?
Nag-uobra dyan sa ano?
Hmm.
Nag-uobra sa, doon sa kabila, sa maisan.
Ah, sa labak mo.
Oo. Oh, dali na ito eh. Sandok na. Oo.
Ah, dami na.
Hmm. Atin pong lalagyan ng paasin.
Kuwari kita may mababahaw pa diyan mamayang hapon ano.
Ah, daming iya.
Ano kaya? Pero pagkain, dalhin na.
Isang ba madali natin?
Hindi lang ho kahalangan.
Ay, kanya-kanyang sili na.
Mm-hmm.
Hindi ako kahalangan.
Sabagay ito kutsara.
Ay, parang magaling pala kasi rin si Muso.
Ah, kutsara. Ay, wala na naman.
Yun, utoy, kutsara daw isa.
Hmm.
Ito nga ito eh.
Yan, sa may tuyo.
Hinalo na nga ho.
Dali, hala. May aso-asukal, kuya, dun dun, no?
Wala na. At ay parang peking ito.
Piking ano?
Piking.
Hindi ba chami? Kumati na ay.
Kaya mo siya ibang bansa.
Yan, suka, tiyo.
Ama, may mga kayong eh.
Bahaw.
Oo. Ay, kita ko din yun, nasibog eh.
<laughs> Nachibog. Daling-daling mo na tiyo.
Nakikita ha. Biti siya nasa mid.
Nalala.
Naalalas ka dun, doon hindi papuntahan ay. Hmm, Ning.
Nakikita rin ni Marco.
Mm.
Yung mga bata, yung mga mga tao. Luminindal na.
Ay po, may minindal.
Marami nanonood.
Mm, dali. Ilan ba tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Aanim.
Ito ay pampito daw ay. Sulit daw sa pito. Ano nga kaya?
Ang dami.
Testingin kaya natin tiyo pataubin ito kung anong mangyayari dito.
Eh, ako hindi, ako hindi nasama ako busog na.
<laughs> Hindi ka na pala sasama. Kasi tiyo.
Na may pagtungo na may ano. <laughs>
Mainit pa, hindi pa makapurma.
Mainit yan.
Mm.
Pagkita.
Ba't sa pansitan naman walang kutsara, no?
Wala.
Kanya-kanyang habab.
Hmm, wala.
Di malamig na pala doon ang pansit. Naiputi ah, oh.
Eh, ako na na siya. Tama na eh. Hmm, eh. Ah, ay.
Yung ka dun dun.
Napagod mo.
Ay po.
Yung, yung videohan yung talata ng para makita doon sa ibang bansa.
Baga.
Yun. Hindi ka sa Nueva Ecija.
Sa iba po may liting, tiyo.
Sino?
Nililitingan.
Ba't liliting ako? Pero para may liting ah. Hmm.
Anong tawag dun? Yung lanting board. May lanting board.
Walang, walang timbon.
Lanting board. Dito ba na una po uso din yung kanang tiyo?
Wala. Narito mga tumumig yung una.
Dito pati may paligsahan na wala na ata, no?
Oo.
Limang piso pa.
Tagal. Mababaho sa puno niyan. Pwede rin niya ulamin na.
Yeah.
Oo, ang ulam namin tanghali.
Suka.
Pwede pag matanda na talaga mahina ang kumain. Ipa ang tubig dito, ang sarap. Parang pare, ay.
Pundo na yan.
Hmm. Ang gana kabataan.
Pero sa atin nagtataka ibang tao, Chong.
Hmm. Pero?
Ay, spaghetti na ulam natin sa kanin, ah, sa iba magtataka ba yung ay ulam?
No.
Kaya nga.
Kaya nga.
Kumain ka sa kain at ulam mo spaghetti, sabi ba yung ay ulam?
Ay, ulam.
Sabi nga pala Len, pagkasama-samahin din naman sa tiyan.
<laughs> Sama-sama na.
Marami ang Pilipino ay habang awanan.
Bihon ano, yung ulam ah.
Hmm. Oo.
Sa ibang lugar ay awan ko din yata ano, mas may ulam.
Wala, minindal.
Lalo pa ako dun dun. Parang mahigit naman naghati oh. Ay kahit tatlo pa pala ang bumakbak na rin.
Apat, apat.
Ay, dami mo na.
Ano?
Apat.
Tama na rin eh. Asa pa ito.
Aalsa pa ano?
Mm.
Dahil po ang Diyos ko yan ah.
Hmm.
Diyos.
Nakakain na yun.
Ayaw ba na malamig, Kuya Piyong? Diyos yun ah.
Ayaw na nadali kami.
Mainit ako, hindi ko kasi kumakain ba?
Tana uli.
Ba, mamaya ako.
Parang doon di ba sa unang tigil sa akin na hindi ba? Hindi ba tapos eh.
Sana pa ang ito ah.
Nangangakit ka na agad.
Ang tayo dadal.
Sabi parang doon doon.
Uy, kumakasong yan.
Tira ninyo akin.
Tira ninyo. <laughs>
Isang luang pa, baka mga tig tigagalawang lusot ninyo, hati na yan. Sa isang luang. O hati na yan.
Ganun lang. Dalawa kalahati na yan. Sa dami ng tanim.
Mm.
Hmm. Uy, hilok.
Ano?
Naparami ang kain.
Pagkabigat pala niya sa tiyan, ano?
Ako ang papangin na.
Ari pa po, ang tira. Mahigit naman kalahati, ano, Jim? Ano, dali, ano?
Oo.
Panghapunan po, Kuya Piyong. Oh.
Kuya.
Bundat na naman.
Bundat. Yan, ang sarap naman. Ay, sa bagay, tudong-tudo na rin ang kain, ano?
Aba.
Isang kilo pala talagang, pang ilan nga, pampito, ano?
Mm.
Pampito po ang isang kilo, ari. Ay, oh. Yan na po. Salamat po sa pagkain, ari. Panghapunan pa, oh.